Ayan naman po guys, share ko sa inyo ang ginawa nilang lutuan namin. Guys, kasi po iniisip namin na yung kaya po yan na yan ang ginagamit namin dahil marami pong kahoy dito sa area na ito. Di po kami nauubusan ng kahoy, kaya yan lang muna dahil yung gasol po sa ngayon ay napakamahal dito sa amin. Nagkakahalaga po ng one thousand one hundred fifty plus ang isang eleven gram ata na gasol. Kaya naisipan namin gumawa ng ganyan para mag kahoy na lang muna. So, yan po guys, oh, marami kaming kahoy. Di po nauubusan ng kahoy ang areang ito, kaya naisip namin na mag ganito lang muna kami magluto kasi habang mahal pa po ang gasol. So, ayan guys, sinishare ko lang po sa inyo yung aming mga ginagawa sa araw-araw. So guys, thanks for watching again. At sana po tangkilikin niyo ang aking mga ina-upload na video. Salamat!